Materialismo at pagkonsumo, mga tip para pagbutihin ang iyong buhay at ang mundo sa paligid mo. Ang materialismo ay ang paniniwala na ang pagkakaroon ng material na mga bagay at kayamanan ay isang mahalagang sukatan ng personal na tagumpay at kaligayahan. Ito ay kaakibat ng ideya ng pagkonsumo, kung saan ang mga individual ay naghahangad na makakuha ng higit pa upang makamit ang ninanais na antas ng kaligayahan at katuparan. Ang pagkonsumo ay kadalasang labis sa kung ano ang kinakailangan para sa kaligtasan o mga pangunahing pangangailangan. Mapapabuti mo ang iyong buhay sa pamamagitan ng hindi gaanong pagtutok sa materialismo at pagkonsumo. Maaari mo ring tulungan ang mundo sa paligid mo sa pamamagitan ng pagbabawas ng iyong materialismo at pagkonsumo. Paano napapabuti ng pagbawas sa materialismo at pagkonsumo ang iyong buhay? Nagbibigay daan para sa mas kaunting mga bagay na gumugulo sa iyong buhay at makagambala sa iyong mga layunin. Nagbibigay daan para sa isang pinahusay na mindset na nagpapahalaga sa lahat ng mayroon ka, na maaaring humantong sa pinabuting kaligayahan at katuparan. Nagbibigay daan sa iyo ng mas maraming oras upang ituloy ang mga karanasan at aktibidad na hindi mo magagawa kung ikaw ay namimili, nag-aayos, naglilinis, o nagpapanatili ng lahat ng bagay na mayroon ka. Nagbibigay daan sa iyo ng mas maraming oras upang makasama sa buhay ng pamilya, mga kaibigan, at mga mahal sa buhay. Nagbibigay daan sa iyo ng mas maraming oras upang makadalo sa trabaho at makahanap ng kahusayan sa lahat ng iyong ginagawa ng propesyonal. Nagbibigay daan sa iyong palitan ang mga ito ng mas kahanga-hangang mga halaga, kaya nagbibigay daan sa iyong makamit ang isang mahusay na pamana para sa mga susunod na henerasyon. Nagbibigay daan sa iyong espiritu na maging mas kalmado, nakaka-relax, at magsanay ng pag-iisip na maaaring positibong makaapekto sa iyong kalusugan at habang buhay. Nagbibigay daan sa iyo na mamuhay ng hindi gaanong magulong buhay na hindi puno ng mga bagay. Nagbibigay daan sa iyo na magkaroon ng mas kaunting basura sa iyong buhay, parehong materialistiko at simboliko, dahil ang pagkakaroon ng maraming bagay ay maaaring mag-aksaya ng oras. Binibigyang daan kang mapagtanto bilang mas etikal na may pangangalaga sa pagpapanatili sa loob ng mundo sa paligid mo. Paano napapabuti ng pagbabawas ng materialismo at pagkonsumo ang mundo sa paligid mo? Nagbibigay daan para sa mas kaunting basura sa loob ng ating mga landfill, parke, at karagatan.
Nagbibigay daan sa mga komunidad na mas mahusay na pamahalaan ang mga pagsisikap sa pag-recycle at muling paggamit, na kung hindi man ay maaaring napakalaki at magastos upang mapanatili. Nagbibigay daan para sa pinabuting kahusayan sa ekonomiya dahil ang lipunan ay gagawa ng kung ano ang nagbebenta, partikular na higit sa kung ano ang isang pangangailangan at mas mababa sa kung ano ang hindi natin kailangan sa ating buhay. Nagbibigay daan para sa mas kaunting pagmamanupaktura ng mga hindi kinakailangang bagay, kaya pinapaliit ang mga epekto sa kapaligiran at mga epekto ng pagbabago ng klima mula sa mga anthropogenic na prosesong pang-industriya. Nagtataguyod ng mga kahanga-hangang koneksyon sa lipunan sa loob ng mga lipunan na nakatuon sa pagbibigay at iba pang matibay na pagpapahalaga sa halip na tanggapin at magkaroon. Nagpapatibay ng kahanga-hangang pag-iisip na lahat ng ginagawa natin. Pagbutihin ang mundo sa paligid natin upang tayo ay maging pinakamahusay sa ating sarili. Gawin ang aming makakaya upang maisagawa ang mga napapanatiling kasanayan sa lahat ng aming ginagawa, upang hindi maapektuhan ang buhay ng mga susunod na henerasyon. Magiging mas masaya at kasiyasyang lugar ang mundo kung gugugol tayo ng oras sa pagtutuon ng pansin sa pamumuhay sa gitna ng kalikasan at paghahangad ng mga aktibidad sa halip ng mga bagay. Ang mga tao, hayop, at mga organismo ay lahat ay tumaas ang haba ng buhay kung tayo mga tao ay magbawas ng ating materialistikong pagkonsumo ng mga bagay dahil magkakaroon ng pagbaba ng basura at mga lason sa loob ng ating hangin, lupa at tubig. 10 mga tip upang gawing mas magandang lugar ang mundo sa pamamagitan ng pagbawas sa materialismo at pagkonsumo. Magsanay ng pasasalamat at pagpapahalaga sa mga bagay na mayroon ka. Huwag mamuhay ng labis, sa halip ay tamasahin lamang ang mga bagay na kailangan mo. Regular na pag-isipan ang mga bagay sa iyong buhay na pinasasalamatan mo. Baguhin ang iyong pag-iisip patungo sa lahat ng mayroon ka, sa halip na sa mga bagay na gusto mo o nais na mayroon ka. Ang bawat tao ay palaging nagnanais ng higit pa, ngunit ito ay hindi isang magandang bagay ayon sa mitolohiyang Griego. Palakihin ang iyong pangkalahatang pakiramdam ng katuparan, kasiyahan at kasiyahan sa pamamagitan ng pagtamasa sa lahat ng mayroon ka, at hindi paghangad na makakuha ng mga bagay na hindi mo kailangan. Para sa mga tips sa pamumuhay ng matipid, maaari mong basahin ang aking artikulo sa Medium.com para sa paksang ito.
Dalawa, pagnilayan at pinuhin ang iyong mga pinahalagahan upang maiayon ang mga ito sa kung ano ang mahalaga sa buhay. Tiyaking isaalang-alang ang kapaligiran, lipunan, hayop, halaman, organismo, at etika. Tingnan kung maaari mong tukuyin at ilista ang mga halaga na pinakamahusay na makakapagpabuti sa mundo sa paligid mo para sa lahat, hindi lamang sa mga tao. Inilipat ang iyong pagtuon palayo sa materyal na pag-aari at higit pa patungo sa kalikasan, hangin, lupa at tubig na maaaring maapektuhan ng pagkakaroon ng labis na mga bagay. Tatlo, pasimplehin ang iyong buhay sa pamamagitan ng pagtutok sa mga bagay na tunay na mahalaga. Bawasan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng materyal na mga ari-arian at makahanap ng higit na katuparan sa ibang mga bahagi ng iyong buhay. Apat, i-declutter ang iyong buhay ng mga hindi kinakailangang ari-arian sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga bagay sa mga taong maaaring mas nasiyahan o nangangailangan ng mga ito kaysa sa iyo. Sa pamamagitan ng pagpapasimple sa iyong paligid, mas malamang na hindi ka matuksong bumili din ng mga materyal na bagay. 5. Magtakda ng mga makabuluhang layunin na naaayon sa iyong mga halaga at layunin sa buhay. Kapag mayroon kaming makabuluhang nasusukat na mga layunin, tulad ng pag-recycle ng lahat ng plastic na papel at karton sa iyong tahanan, malamang na hindi tayo tumutok sa pagbili ng mga materyal na pag-aari at higit pa sa pagkamit ng ibang resulta kung anuman ito. 6. Magsanay ng pag-iisip at maging intentional tungkol sa kung ano ang iyong binibili at kinokonsumo. Unawain kaysa sa marami sa mga bagay na ito ay may mga lason sa loob nito, kaya pinakamahusay na iwasan ang mga ito, at kung hindi ay dumaan sila sa pagmamanupaktura at mahabang proseso ng transportasyon na naglalabas ng mga lason sa kapaligiran, kaya pinakamahusay na limitahan din ang mga ito. Tiyaking gumawa ng maingat na pagpapasya tungkol sa iyong bibilhin. 7. Ilipat ang iyong buhay mula sa pagkakaroon ng mga bagay at higit pa patungo sa pagkonekta sa iba. Bumuo ng makabuluhang relasyon sa iba. Ang mga koneksyon na ito ay mapapabuti ang iyong kaligayahan at katuparan ng higit sa anumang bagay na magagawa. Hindi tayo mabubuhay ng walang mahusay na sistema ng suporta at social network. Mamuhunan sa paggugol ng kalidad ng oras kasama ang mga mahal sa buhay at makisali sa mga aktibidad na nagtataguyod ng mga panlipunang koneksyon. 8. Ituloy ang mga karanasan at aktibidad kaysa sa pagkakaroon ng materyal na pag-aari. Maglakbay, matuto ng bagong kasanayan, palakasan, o makisali sa isang libangan na gusto mong subukan.
Ang mga karanasang ito ay maaaring magdulot ng higit na kaligayahan, habang nagbibigay daan din sa iyo na mabuhay ng mas mahaba at mas kasiyasyang buhay. 9. Bawasan ang basura at i-recycle ang higit pa. Bawasan ang pagkonsumo at basura, maaari nating bawasan ang ating epekto sa kapaligiran at itaguyod ang pagpapanatili. Ang mga bagay na dapat nating bilhin, dahil ito ay mga pangangailangan sa ating mga pangunahing pangangailangan ay dapat i-recycle at muling gamitin. 10. Suportahan ang mga etikal at napapanatiling negosyo na inuuna ang mga kasanayan na hindi nakabatay sa pagkonsumo. Ang mga negosyong may mga proseso sa pagmamanupaktura na mahusay sa enerhiya at pinapaliit ang output ng mga lason sa ating kapaligiran. Mga negosyong nagtataguyod ng paggamit ng nababagong enerhiya. Maaari nating paganahin ang mundo gamit ang nababagong enerhiya para sa isang maliit na minutong bahagi ng espasyo, kaya bakit hindi tayo? Para sa isang masayang panunood, tingnan ang video na ito sa YouTube o Nebulati. Paano kung tinakpan natin ang Sahara Desert gamit ang mga solar panel ng Relay Floor? Umiiral ang teknolohiya upang ituloy ang renewable energy sources. Ang ating mga negosyo, gobyerno, at mga tao ay dapat lumipat sa paggamit ng mga renewable ng higit pa. Dapat tayong bumili ng mga toxin na libre o mga toxin na limitadong produkto na ginawang mas malapit sa bahay upang mabawasan ang mga toxin na output sa pamamagitan ng transportasyon. Napakarami nating magagawa. Dapat tayong gumawa ng mga masusukat na aksyon upang mapabuti ang mundo sa ating paligid. Mag-subscribe at mag-click sa larawan para sa higit pang mga video na ginawa para lamang sa iyo.